Kapatid, so ngayon kakain po kami ngayon. And kasama ko si Ronald Magallanes, idol natin, Pugi.
Ay, sana all.
Sana all. Sana all daw mga tol. Kain na kami.
Kain na naman tayo. Tara, kain.
Kain tayo mga tol.
Sarap. Sarap naman tayo ng kain.
Yun.
Oh.
Yun.
Tirahin mo na. Baka tirahin pa niya.
Ano? Dalangin mo na tayo.
Sige, sige.
Harap ka na. Maraming Diyos salamat po sa grasya sa aming harapan sa pangalan ni Kristo tagapagligtas. Amen.
Amen.
Yun. Happy birthday!
Ah, kain na.
<laughs> Parang may birthday na.
So, kain na kami.
Kain tayo mga tol, kain.
Kain na tayo. Baka kumain pa sila.
Asa nakatalikod ka na?
Hindi, harapin ko yan. Oh.
Diba?
Yun. Naku, masarap.
Yun.
Masarap ang ulam namin ngayon.
<laughs> Ang gusto ko.
Talagang magpapabudol ka na lang eh.
Yun.
Saglit lang, kukuha akong service spoon.
Yun, serving.
Yan! Yun, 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 yun.
Dagdag katuwa naman, no?
Ah. Ah.
Yung ano ko, yung bayaw ko, ayaw kasama eh.
Ano ba yun?
Yung kasama sa bahay.
Saan banda?
Yung sa amin. Yung sa taas, may...
May pag abayaw ba yan?
Oh, bayaw ko. Bayaw. <laughs> Kain mga tol, kain. Kain pa na sila.
Ito lang. Kain po.
Yun.
Ah, sarap ng ulam na.